Magandang hapon mga katikim! Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Ayan, ito guys ay fish fillet. Gagawin ko siyang sabaw. Ang mga isda guys ay hiwain ko lang to ng maliliit. Kasi ilalagay ko to sa food processor. Ayan, hiwain lang natin to ng mga ano, para madali siyang ano, magiling. Ayan guys, tapos na. Lagyan natin to ng luya. Ayan. May iniwan akong luya dito guys. Saka bawang. Lagyan din natin guys ng onion leeks. Ayan. Lagyan natin ng konting asin. Saka paminta. Ayan guys, na-mix ko na. Lagyan natin dito sa food processor. Ayan. Ayan, takpan natin. Ayan guys. Ayan guys, tapos na. Lagyan natin ito ng potato starch or potato flour. Ayan. Tansya-tansya lang din to guys. Pag nakuha na natin yung talagang tamang ano, saka natin tigilan ng lagay. Ayan. Nilagyan ko siya ng kaunting tubig para ma-mix siya na maayos. Ayan, pag ganyan na guys, yung medyo malapot na. Ayan, pwede natin tigilan ng paghalo. At lagay na natin to sa lagayan at ilagay din sa freezer. Ayan guys, nilagay ko na dito sa lagayan. Flat lang natin to ng ganito. Ayan, okay na to guys. Nagtira lang ako ng pangsabaw. Ito yung gagamitin ko. Tapos itong isa, iba ay lalagay ko sa freezer, pambukas. Ayan. Magpakulo nga pala ako dito guys ng tubig. Ilagay na natin itong luya. Ayan. Maglagay tayo ng isda. Ito yung isda na pangsabaw. Ayan. Ito guys yung isda na ayan. Lagay lang natin dito. Yung iba guys ay kinukutsara lang ito, tapos nilalagay dyan. Sa akin naman, ginaganyan ko siya. Kasi masyadong malaki. Ayan, hintayin lang ulit natin guys kumulo. Ayan guys, lumulutang na yung isda. Lagyan natin ng soup base, chicken soup base. Pwede naman Knorr chicken cubes. Ayan, konti lang ilalagay ko kasi konti lang tong aking luluto. Mga kalahati lang nitong soup base. Tapos, haluin natin. Lagyan natin guys ng cornstarch. Ayan.
Ayan guys, pag ganito na guys kalapot, okay na to. Lagyan natin ng onion leeks. Ayan, sa ibabaw. Ayan, okay na to guys. Ayan, magluluto din ako guys ng gulay. Ayan, isa lang tayo ng samya. Ayan, lagyan natin itong alugbati. Haluin na natin. Ayan, luto na guys itong alugbati. Lagyan natin ng konting oyster sauce. Saka paminta. Ayan, luto, yan guys, luto na itong alugbati. Tanggalin na natin. Ayan, magluluto din ako guys ng ham. Ayan. Tira lang to kagabi. Ayan, mabilis lang to guys maluto itong ham. Kasi napakanipis. Ayan guys, luto na tong ham. Tapos, ito yung mga na-steam ko. Ayan.
Ayan guys, tapos na akong magluto at mag-steam ng ibang ulam. Ayan, kain na tayo guys. Ito na yung aming hapunan. Thanks for watching.